Ah, aray, yung likod ko.
Girls, gusto ko na talaga mag-toilet. Girls, wag na nga tayo magreklamo. Aray, ang sakit ng tuhod ko.
Babe naman, tulungan mo ako sa bag ko. Nakalimutan mo ba, pilay ako?
Okay girls, natatandaan niyo yung pinag-usapan natin ha? Oo, Diana. Oh, Smiley, sorry. Akin na yung bag mo. Tara, pumasok na tayo para mapili natin yung magandang room. Oo nga, nasan kaya yung toilet? Nat, hindi mo na kailangan ng toilet. Ayan o, ang daming damuhan. Nagbubulungan yung mga bunnies, pero mas mautak tayo sa kanila. Siyempre naman. So, doon tayo sa backdoor papasok. Pipiliin natin yung coolest room. Naintindihan niyo? Oo nga pala, yun yung mission ko. Oo, Stella, buti natatandaan mo. Ay, 5, 6, 7, 8, 9.
Bilangin mo na maayos, baka may naiwan tayo sa gas station.
Nandito lahat, Sir Mike. Ito ba yung country house na mahal? Bakit ganyan? Para sa akin, okay lang. Mukha namang country house. Parang gusto ko na yatang umuwi. Ang boring dito.
Hoy, tama na nga yung mga reklamo nyo.
Well, mukha namang cool dito. Kumakanta yung mga birds, fresh air, blue sky. So, anong gagawin natin dito? Sana hindi tayo mabored.
Don't worry, babe. Hindi ka maiinip basta kasama mo ko.
Oo nga, Smiley. Sigurado hindi ako maboboard kapag kasama ka. Lalo na ngayong pilay ka. Tara na, gusto ko nang pumasok sa country house. Meron kayang separate rooms yung mga losers?
Oo naman, dapat lang meron kayo.
Tabi kayo dyan, kami mauna. Tabi kayo, tabi. So guys, welcome to the country house. Sir Mike?
Naaalala niyo pa ba yung pinag-usapan natin?
Tungkol saan? Tungkol sa party? Guys, nagpunta tayo dito para mag-relax.
Para mag-break sa pag-aaral at gadgets.
Di ba sinabi na ni Sir Mike na kukunin namin yung mga cellphones nyo?
So guys, akin na yung mga cellphones nyo. Kayong lahat.
Ano? Eh paano ko tatawagan yung parents ko?
Teacher Mike, kailangan ko ng alarm clock.
Smiley, magwo-worry yung daddy ko kapag hindi ko siya tinawagan. Paano na? Lalo na yung lola ko, magwo-worry yun kapag hindi ko siya tinawagan. Well, nagdala ako ng dalawang phones. Smart ako eh. Ano? Kukunin yung phones? Ano bang nirereklamo nyo dyan? May phone booth dun sa likod nyo. Tingnan nyo. Doon kayo tumawag. So okay na. Wala na kayong problema. Ano? Phone booth? Seryoso ka?
Anong phone booth? Ano ba yan? Para naman tayo nasa last century.
Smiley!
Ano, bibigay nyo ba yung mga cellphones nyo? O uuwi tayo? Dima, anong gagawin natin dito? Manghuhuli tayong alitap-tap. Pare, seryoso ako. Pare, hindi ko rin alam. Siguro mag-e-explore tayo. Labas tayo paggabi. May deal ako sa'yo. Doon ako matutulog malapit sa bintana. Ano? Gusto ko kasi matulog malapit sa bintana. Eh. Kunin mo na to. Mo nga yan. Ako matutulog malapit sa bintana. Okay guys, nasaan na yung mga cellphones?
Teacher Mike, kapag biglaang kailangan ko yung phone ko, hihiramin ko ha?
Teacher Mike, alarm clock ko to. Baka hindi ako magising sa breakfast. Huwag kang mag-alala, gigisingin ka namin.
Oh, eto na, Teacher Mike. Sana hindi ako i-report as missing ng daddy ko. Alam mo ba kung nasan yung coolest room dito sa country house?
Blandy, a-assign din sa inyo mamaya.
I-a-assign?
Okay, ngayong wala na yung mga cellphones nyo. Welcome to our summer holiday!
Sa wakas, holiday na! Let's go!
Teacher Mike, sana naman mag-behave yung mga estudyante.
Leila, huwag kang mag-alala. Bukas dadating si Coach Abby. Magiging okay ang lahat. Maniwala ka sa akin.
So girls, narinig ko na gusto niyong i-divide yung mga rooms. So para hindi na kayo mahirapan, ako na yung gagawa nun.
Narinig niyo ba? Ipapakita ni Leila yung buong bahay at yung mga kwarto niyo.
Maliwanag ba sa inyo ang lahat? Oo na! So, eto yung living room. Dito tayo mag-hangout, magkwekwentuhan, magkakantahan. Cool! So kakanta tayo.
Dapat pala dinala ko yung gitara ko eh.
Bakit? Marunong ka ba maggitara?
Medyo, pa-chords-chords lang. Guys, nandito yung kitchen natin. Dito magluluto ng masarap na pagkain si Ice at pizza.
Sir Mike, nagugutom na kami. Kami rin, gutom na. So girls, halika kayo. Dito tayo magbe-breakfast. And syempre, yung rooms nyo. Tara na. Hi, sa wakas! So girls, para maayos tayo dito, i-distribute ko later yung mga duty schedule. Ang cool! So dito tayo magkakantahan? Well, mas gusto ko dito sa loob kesa sa labas. Oo nga, ang daming lamok sa labas. Dito sa loob, ang cool! Girls, nakapili na kami ng room para sa amin. Ah, talaga? So gusto niyo yung pinakamalaking room, ganon? Swapang. Hoy, frogs! Living room to, no? Tara! Gusto ko nang humiga! Ang sakit na ng mga legs ko! Gigi, relax. Inaayos na nga yung kwarto eh. Pwede bang pakibilisan? Nagugutom na ako. So girls, eto yung kitchen. Dito tayo magluluto ng breakfast tsaka maghuhugas ng plato. Wala tayong katulong dito. Wow! So maghuhugas pala tayo ng plato dito. May magagawa ba kami? Nasaan na yung mga rooms namin? Pagod na kami! Okay girls, pupunta na tayo sa mga rooms nyo. Nasaan na ba? Gusto ko na mag-shower, kumain, tapos mag-relax. Oo nga, Diana, kami rin.
Okay guys, dito sa kusina, magbabalat kayo ng patatas, sibuyas, tsaka carrots. Tutulungan nyo si Ice. Malinaw ba yun? <laughs> Teacher Mike, thank you po. Okay, basketball players, kayo magbabalat ng patatas. Losers, kayo magbabalat ng sibuyas. Football players, kayo magpiprito ng itlog sa umaga. Narinig nyo ba yun? Si Ice ang boss dito sa kusina. Teacher Mike, unfair naman. Yung mga girls nandun na sa kwarto nila, tapos kami magtatrabaho na agad. Oo nga pala, Uncle Mike, saan ba kami matutulog? O sige na Ice, tara magluto na tayo. Sigurado gutom na lahat. Sir Mike, may tatanong po ako. Dancer ako, ako yung mascot. Nagtitraining ako. Hindi ako pwede magtrabaho dito sa kusina. Ice. Okay, alam ko na mascot. Ikaw na lang tagatapon ng basura. Kaya mo na yun. Kaya mo na yun, dancer. Huwag mo nga akong hawakan.
So girls, eto yung room ng mga bunnies. Ah! Girls, sa atin yung coolest room. Oh my God, ang ganda! Wow, ang ganda! Ang ganda. Siyempre naman maganda kasi dito rin yung room ko. Tsaka ako. <laughs> Ano? Ayaw naming makasama yung rat sa isang room. Gusto namin magbakasyon, please. Pwede ba tayong makipagpalit sa mga frogs? <laughs> Bagay lang sa inyo yan. Bunnies, don't worry. May connecting room dun sa likod niyo. Dun kayo, dito kami ni Yana. <laughs> Frogs, tumabi kayo dyan.
Well, at least girls, may sarili tayong lugar. Diana, kashare pa rin natin yung mga rats. Narinig mo siya, di ba? Sigurado mag-e-enjoy tayo. Okay, masaya na yung mga bunnies. Satisfied. Frogs, kayo naman. Yay! Eh, yung room namin, nasan na? Gigi, maghintay ka. Girls, kung mas maganda yung room ng mga frogs, makikipagpalit tayo sa kanila. Kailangan offeran natin sila ng maganda. Frogs, eto na yung beautiful room nyo. Maganda, diba? Wow! Layla, thank you very much. Ang ganda ng room namin. Wow! Cool! Mas maganda yung room ng mga frogs. Diana, mas maliit naman yung room nila. Kitty, at least solo nila. Blondie, hindi lang sa inyo tong room na to. Sino ka-share namin? Yung mga boys? Ano? Hindi yung mga boys, yung mga girl losers. Oh, hi, frogs! Sana naman maging friends na tayo ngayon. Eh ako, saan? Oo nga pala, si Karina. Leila, walang group si Karina. Okay, Karina, dito ka na lang kasama ng mga frogs. Ah, ganon. Girls, fair naman pala. Tara na, ayusin na natin yung mga gamit natin. Hayaan na natin sila dito.
Ay sa wakas pare, nakahanap tayong pwesto natin. Walang makakahanap sa atin dito. Oo nga, gusto ko ng katahimikan. Di malilinawin ko lang ha, hindi tayo manghuhuli ng alitap-tap. So anong gagawin natin dito ha? Maghahanap tayong girls. Yun, mismo, girls. Mamaya, puntahan natin si Diana. Si Diana na naman, uuwi na lang ako. Pambihira naman.
Hindi na. Yung mga frogs na lang kasi, okay na yun.
Isa pang marinig ko si Diana, uuwi ako ha. Iiwan kita mag-isa dito.
Okay girls, mag-rest na tayo. Kahit may kasama tayong rats, i-enjoy na lang natin yung bakasyon. Dinala ko nga yung diary ko. Nakalimutan ko naman yung pen ko. Ano ba yan? Kitty, huwag ka na nga magreklamo dyan. Oo nga, at least maganda naman yung room natin. Kahit may ka-share tayo, di ba? Kayang-kaya naman natin yung mga rats na yan. Yes, girls, tayo yung masusunod dito. Apat tayo, dalawa lang sila, no? Wala silang laban.
Girls, pwede bang pumasok? Girls, bad trip. Alam nyo ba anong mangyayari sa amin? Magbabalat kaming patatas.
Boys, ano ba? Hindi kayo pwedeng pumasok dito. Kasama namin yung rats sa room. Parating na sila niyan, makikita nila kayo.
Hindi naman sila makakapasok. To, hawak ko yung pinto.
Diana, kawawa ko. Paano ako magbabalat ng patatas?
Nakalimutan yata ni Teacher Mike na basketball players kami, hindi cooks.
Kawawa naman kayo. Mas kawawa ako. Nakalimutan ko yung pen ko. Guys, ano ba kayo? Nandito ba kayo para magreklamo? Nandito tayo sa summer holidays natin. Kailangan mag-enjoy tayo. Kung gusto nyo, umuwi na lang kayo. Doon kayo maglungkot-lungkutan.
Diana, tama ka. Sige, magbabalat tayong patatas at kakain ng mashed potato. Wala talagang utak tong bonjing na to.
Tsaka alam nyo, mga basketball players, pwede kayong pumunta sa kwarto namin anytime. Wala akong pakialam sa mga rats na yan. Kung gusto nila, dun sila sa mga frogs. Kung magre-reklamo sila sa atin. Wow, Diana! Totoo! Pwede silang pumasok sa kwarto natin.
Let's have fun, girls!
Anong sabi mo?
Okay guys, alisin na natin lahat ng stress. Tulungan nyo na lang kaming ayusin yung mga gamit. Pati gamit namin.
Okay babe, saan ba yung suitcase mo? Kitty, marami ka ba dalang gamit? O ano pretty girls, naboboard na ba kayo?
Oo, ang boring. So losers, wala na yung mga rats. Ibig sabihin, kami na yung in charge dito. Kasi mga losers kayo. So, susundin niyo yung mga rules namin dito sa room. Frogs, naiintindihan ko yung sinasabi niyo. Pero hindi ako losers, kaya wala akong pakialam sa rules niyo. Sandali lang, ibig niyong sabihin kayo yung in charge? Over my dead body! Hoy Karina, huwag kang ma-feeling dyan. Ang first rule, alisin mo yung sombrero mo sa lamesa ko. Ah, lamesa mo? Oo, lamesa niya, hindi mo narinig. Hoy kayo mga losers, matutulog kayo sa sleeping bag. Nandun, nasa dressing room. Cool, parang nasa camping rin pala tayo sa country house. Oo nga, Julie. Gusto ko nang bumalik sa camp. Gigi, don't worry. Kaya natin to, matapang tayo.
Oh, hello Abby. Kumusta? Pupunta ka na ba dito bukas? Oo babe, maganda yung bahay. Settled na lahat, huwag ka na mag-isip. So anong oras ka dadating bukas? Alam mo, miss na miss na kita. Oh, mamaya na lang, nandito yung mga boys. Bye, love you. Teacher Mike, okay na lahat ng food, luto na. Pwede na silang kumain. Teacher Mike, kausapin mo naman to. 10 bags na ng basura yung tinapon ko. Dancer ako, hindi basurero. Nakakainis. Teacher Mike, anong oras ba tayo kakain? Gutom na ako. So okay na lahat ng pagkain? Oh, Teacher Mike, nagluto kaming carbonara tsaka baked potato. Gumawa kaming cheesecakes. Okay, good job. Kakain na tayo. Gutom na rin ako eh. Paalala ko lang bukas, dadating si Coach Abby kaya mag-behave kayong lahat ha. Okay, no problem, Teacher Mike. O mascot, bilisan mo, maghain ka na.
Yana, please. Kapag wala ako dito sa room, ikaw naman yung bahala sa mga bunnies. Leila, hindi naman sila nakikinig sa akin eh. Yana, makikinig sila. Tayo yung in charge. Sino? Yung mga bunnies? Eh, hindi naman nakikinig sa atin yun eh. Okay, halika. Ipapakita ko sa'yo kung paano sila sumunod. Guys, hindi tayo matutulog ngayong gabi.
Eh, anong gagawin natin?
Smiley, magbabantay tayo sa country house.
Okay.
Okay, sige. Girls, meron na kayong pagkain sa kitchen. Nagugutom na ako. Check natin. Ako rin. Gutom na gutom na. Great idea, girls. Pagkatapos natin kumain, maglalakad tayo sa labas. Anong nangyayari dito? Sinabi ko na sa'yo, Leila. Gagawin pa rin nila yung gusto nila. Basketball players, anong ginagawa niyo dito sa kwarto? Sa kwarto namin. Umalis kayo. Basketball players, alis na daw kayo. Timur! Guys, sandali lang. Rats, hindi ko alam kung anong iniisip nyo, pero hindi kayo yung in charge dito. Kami yung magde-decide. Malinaw?
Leila, narinig mo yon?
Hindi ako yung in charge. Diana, nakalimutan mo na ba? Ako yung assistant ni Sir Mike. Habang wala si Coach Abby, ako yung in charge dito. Tapos, hoy, makinig ka. Coach namin si Coach Abby. Siya yung nagtitraining sa amin. Pero ngayon, nandito kami sa country house para mag-relax, hindi para sundin yung gusto mo.
Oo, tama ka dyan, Diana.
Oo, Leila, tama siya.
Okay, sige. Sige, kung yan ang gusto nyo.
Huwag kang pumayag, labanan mo sila.
Yana! Okay, sige. So bukas, malalaman ni Coach Abby na may boys dito sa room. Sa room natin. Gusto niyo bang mangyari yon?
Good night, rats! Sweet dreams! So guys, dinner, tapos maglakad tayo.
Let's go!
Guys, sa wakas nag-umpisa na yung summer holidays. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like.
Girls, mag-rest muna tayo. Hayaan na natin sila Layla. Tsaka, okay ulit.
Okay, lahat ng cellphones bibigay sa inyo. Ay, sa akin. Ano ba yan? Para tayo nasa last century. Okay guys, akin na yung mga cellphones nyo. Kayong lahat.
Diana, tulungan mo naman ako sa bag ko. Nakalimutan mo ba? Pilay ako. Eto, oh, sakit.
So girls, para maayos tayo dito, i-distribute ko yung mga duty schedule. Wow, dito tayo magkakantahan. Alam niyo girls.